Sigurado ako, 100% mga idol, tutulo at tutulo ang luha mo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Long time no see, medyo matagal-tagal na naman tayong hindi nagkita-kita dahil ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng pagkakataon para gumawa uli ng panibagong video. So ang pag-uusapan natin ngayon mga idol, sigurado tatamaan at tatamaan kayo dito. Sa sugal, alam naman natin na napakaraming maaring mawala sa atin tulad ng pera, mga bagay na pinaghirapan natin, mga bagay na pinundar natin sa matagal na panahon. Pero mayroong isa na maaring mawala sa atin na napakahirap ibalik. Sobrang hirap ibalik. Alam niyo ba kung ano yung tinutukoy ko mga idol? Tiwala. Kapag ang tiwala ang nawala, sobrang hirap ibalik niyan. Alam naman natin yan. Mas lalo na kapag yung mga taong mahal mo sa buhay, yung mga taong sobrang malalapit sa'yo, hindi ka na pinagkakatiwalaan dahil sa sugal na yan. Sigurado ako, 100% mga idol, tutulo at tutulo ang luha mo. Hindi naman natin sila masisisi kung bakit nawala ang tiwala nila sa isang taong nalulung na sa sugal dahil alam naman natin kung ano ang kayang gawin ng sugal sa utak ng isang tao. Yung mga masasamang bagay na hindi niya nagagawa nun, kaya na niyang gawin ngayon dahil sa pagkalulong niya sa sugal. Tulad ng pagnanakaw, pang-hold up, pagbebenta ng mga gamit na hindi sa kanya para lang matustusan yung pangangailangan niya sa sugal. At marami na tayong nabalitaan na may mga pumapatay pa nga para lang makuha yung pera o pag-aari ng isang tao na hindi naman sa kanya, para lang may maitustos siya sa pagsusugal. Ganon kasama ang epekto ng sugal sa utak ng isang tao. Ngayon, kung hindi na sila nagtitiwala sa inyo, hindi nyo sila masisisi. Kasi nga, kayo din naman ang gumawa niyan. Tayo din naman ang gumawa. Ang pinakamagandang paraan na lang niyan, pilitin natin ibalik. Ipakita natin sa kanila na hindi naman tayo ganun kasama at kaya natin magbago. Yun na lang ang pwede natin gawin. Sabi nga nila sa English, the damage is done. Pero kaya pa nating i-repair yan. Kaya pa nating gawan ng paraan para magtiwala ulit sila sa atin. Tayo ang sumira, tayo ang umayos. Masakit kung sa masakit, sobrang sakit talaga, mas lalo na kapag yung mga taong nakapaligid sa'yo, yung mga taong pinagkakatiwalaan mo, yung mga taong mahal mo sa buhay, hindi ka na pinagkakatiwalaan. Ilabas na natin dito yung mga taong lang nakapaligid lang sa'yo, mga kaibigan mo, mga kapitbahay mo. Kahit hindi na sila magtiwala sa'yo, okay lang. Pero kapag yung mga mahal mo sa buhay ang hindi na nagtitiwala sa'yo, kahit sa mga pinakamaliliit na bagay, sigurado iiyak at iiyak ka. Sobrang emotional stress ang ibibigay sa'yo, mental stress, depression, lahat yan makukuha mo yan dahil lang sa sugal. At baka dumating pa nga sa punto na kahit yung maliit lang na halaga na iaabot nila sa'yo, pag-iisipan pa nila ng masama. Dahil nga baka isipin nila baka isugal mo agad, o di kaya yung mga bagay na maaari mong ibenta, mga gamit mo, mga gamit nila, mas lalo na na sa kanila yon, eh baka kunin mo at ibenta mo para lang may maisugal ka. Ganon katindi ang epektong maaring ibigay sa inyo ng sugal na yan kapag nawala na yung tiwala nila sa inyo. Sobrang sakit niyan mga idol, mas lalo na kapag yung mga mahal mo sa buhay ang hindi na nagtitiwala sa'yo. Talagang tulad ng sabi ko kanina, tutulo at tutulo ang luha mo. Pero wala na tayong magagawa dyan kung minsan man tayo nagkamali, ang gawin na lang natin, pilitin na lang natin bumangon. Ipakita natin sa kanila na nagkamali tayo, pilitin natin ipakita sa kanila na kaya natin magbago. Para dahan-dahan muli nating maibalik yung tiwalang nawala. Kasi napakahirap talagang ibalik niyan mga idol. Lagi na kayong pinagdududahan kahit sa maliliit na bagay. Yan ang katotohanan dyan. Mas lalo na kapag yung mga bagay na yun ay may kinalaman sa pera. Nako, konting ano lang yan, pag-iisipan nila kayo ng masama. Isipin nila, isusugal nyo agad yung perang yan. So wala na tayong magagawa niyan. Na-damage na tayo, ang gawin na lang natin, i-repair natin dahan-dahan yung mga sarili natin, yung mga buhay natin. Pilitin natin ayusin kung ano man yung mga nasira noon, nasira natin dahil sa pagsusugal na yan. At kayong mga nagpapasugal naman, good luck na lang sa inyo, Diyos na bahala sa inyo. At yung mga nagpo-promote ng sugal para kumita lang ng pera na hindi nila iniisip kung gaano karami yung buhay na sinisira nila, eh good luck na lang din sa inyo, Diyos na bahala sa inyo. Basta tayo, naranasan na natin ng masamang epekto ng sugal na yan. Maging lesson na sana sa atin yon mga idol. Huwag na natin hayaan na maulit-ulit, o di kaya huwag na natin hayaan na mahulog ulit tayo sa patibong ng sugal na yan dahil napakahirap talagang umalis. Kahit makaalis ka man, yung epekto nasa sayo pa rin. Kahit nga sa akin, medyo matagal na akong nakaalis sa sugal na yan, pero hanggang ngayon ramdam ko pa rin yung epekto nasa akin pa rin. At yung tiwala na yan, alam ko hindi lang nagsasalita yung mga mahal ko sa buhay, pero yung tiwala nila na, siguro nasa 50-50 pa rin na baka nagsusugal pa ako o baka pagdating ng araw magkaroon kami ng mga financial transaction, hindi nila ako pagkakatiwalaan dahil minsan akong nalulong sa sugal. Ganun ang katindi ang epekto ng sugal na yan. So, tulad nga ng sabi ko, the damage is done. Nangyari na yan. Nasira na tayo. Minsan nasira na tayo. Pilitin na lang natin ayusin kung ano man yung mga nasira natin.
Masakit kung sa masakit, sobrang sakit talaga kasi tiwala yan mga idol. Mas lalo na kapag yung mga mahal mo ang hindi nagtitiwala sa'yo, talagang dadamdamin mo ng husto. Ilabas na natin dyan yung mga taong pakalat-kalat lang dyan, yung mga kapitbahay natin. Kahit sila nang hindi magtiwala sa atin, wala na tayong pakialam dyan. Pero kapag yung mga mahal natin sa buhay, mga kamag-anak natin, mga kapatid natin, mas lalo na kapag magulang ang hindi nagtitiwala sa'yo sa mga pinansyal, kahit sa mga simpleng gamit lang, iniisip nila baka ibenta mo, ay sobrang sakit talaga niyan. Kaya hanggat maaari, hanggat <laughs> hindi pa nila nabubuko, umiwas na kayo. Yung mga baguhan pa lang dyan, hanggat di pa nila nabubuko na nagsusugal kayo, umiwas na kayo. Yung mga kilala naman na sugarol na gustong magbago, eh pilitin na lang natin ayusin ang buhay natin, pilitin natin ibalik kung sino tayo noon nung hindi pa tayo nagsusugal. Nung mga panahon na hindi pa tayo stress, hindi pa tayo depressed, ibalik natin yon mga idol. Mas masarap mabuhay ng walang sugal. Kasi ang sugal na yan, sisirain ka ng buong buo, pati buhay mo balang araw kukunin yan. So hanggang yun lang ang masasabi ko mga idol. Kung nawala man ang tiwala ng mga taong mahal ninyo sa buhay sa inyo dahil sa pagsusugal ninyo, pilitin nyo na lang ibalik ang tiwalang nawala na yon. Pilitin nyo ipakita sa kanila na kaya nyong magbago. Pilitin nyo ipakita sa kanila na kung sino kayo noon, kaya nyong ibalik yon. Na tao lang kayo, nakagawa kayo ng pagkakamali, at ngayon, natuto na kayo sa pagkakamaling yon at kayang-kaya nyong ibalik ang sarili nyo na kung sino kayo noon. Masakit mawala ang tiwala ng mga mahal natin sa buhay, lalong-lalo na sa maliliit na bagay, hindi na tayo pinagkakatiwalaan, pero isa talaga yan sa pinakamasamang epekto ng sugal na maaari nating makuha, maliban sa mga material na bagay na tulad ng pera, gamit, mga bagay na naipundar natin. Pero kapag ang tiwala ang nawala, siguradong iiyak at iiyak ka. Maraming salamat sa panonood mga idol. Lagi niyong tatandaan, sa sugal, walang positive. Lahat ng makukuha natin dyan, puro negative. Maraming salamat mga idol.